Bradley, ano ba ang masasabi mo sa pagkapanalo mo? Sabi ng mga tao, hindi daw maganda pagkapanalo mo, may pangdarayang naganap o pangmamapira ng mga judges.
Hindi ako na mafia. Tutusin kita ng itong malaban na walang pandadaya. Kita mo naman kay Paquiao, puro mukha ang tama. Ha? Tsaka wala akong masasabi talagang siya walang magagawa sa akin. Kitang-kita mo sa katawan, kaya ng katawan. Kitang-kita naman.
Pero binubuka ng maraming tao. Sabi nila, kakaawa ka raw noong unang round. Oh.
Hindi, kitang-kita nyo naman. Oh, nakakailag ako.
Kita mo.
Nakakailag ako, kita nyo naman, oh. Hindi ako tinatamaan ni Paquiao. Oh. Mag-aatot balas lang ako yung pangyayari nyo.
Pero sa tingin ko, matutumba ka na doon sa suntok na rin.
Ah, hindi. Hindi talaga.
Pero sabi ng maraming tao, eh, talagang hindi ka daw panalo. Nadidismaya raw ang mga nanonood.
Ah, hindi. Huwag ka maniniwala sa mga yun, mga bobo yun. Hindi mo sila andyan eh. Para paniwalaan mo eh. Huwag ka, pantok na lang tayo dito. Subukan natin kung sino matapang.
Sige, mamaya, kakausapin ko muna sa Paquiao. Pagkatapos, ang interview ko sa'yo.
Ah, Paquiao ko na.
Paquiao, masasabi niyo sa laban yung dalawa ni Bradley. Balita ko eh, nadaya ka.
Ay, hindi.
<laughs> Ay, nakalay namin.
Magaling. Kung si Paquiao kausapin mo, ako kakausapin mo.
Wala tapos.
Kulang pa dito para di pa tapos, ha? Kaya ayusin mo.
Oh, sige.
Oh.
Oh, sige, balita ko napatay ka raw sa luwal.
Oo. Hindi ako napata eh.
<laughs> Paquiao, ano masabi mo?
Wala eh. Talagang hindi ako nakain ng aking ano eh. Teka nga eh, hindi ako nakain ng manggay eh. Wala eh.
Diretso mo!
Pero sa susunod na laban namin ni Bradley yung putang ina yan. Eh, wala na magagawa sa akin para taubin ko na agad yan, putang ina yan. Eh, kitang-kita naman eh. Mga tanga yun talaga, mga Diyos na, ano. Okay, kayang-kaya, susunod na laban namin, patay na sa akin yan. Naka, ito yung tuko-tuko kaya.
Hindi kaya? Hindi kaya ganon? Eh? Posible kaya?
Eh, wala yan sa akin talaga. Nako. Kahit pa ilang beses kami maglaban, putang ina ng hype na yan. Anong mga gawa sa akin yan? Kitang-kita naman. Sa laban namin eh, kahit ulit-ulitin pa, sasabugin ko na tayo na.
Eh, posible naman. Hindi, si Bradley, natungin ko si Bradley. Si Bradley, gawa lang ito, may pagkukulang dito eh. O, kung namapya o ano? Namapya ka ba o hindi? Aminin mo sa akin. Ah, wala akong alam mafia. Baka, tatak-isip tayo bigla sabi nyo. Wala talaga akong kilalang mafia. Kuya, pare-pares na laban natin. Kita-kita naman sa camera, di ba? Tsaka walang problema.
Uy, ikaw na.
Masasabi ko sa laban yung dalawa eh, talagang may anomalyang nangyari. Alam mo, kaya talagang dismayado ang mga manonood sa laban nyo at ni Bradley.
Handa ka ba sa rematch?
Kailan ba ang rematch yung dalawa?
Pwede kami mag-rematch kahit pagpatak ng November. Pwede namin mag-rematch. Para malaman talaga. Kasi ibang tao, hindi naniniwala sa akin kung anong...
Pero araw ng patay yun. Eh, baka konti lang manood. Sayang naman ng ano, laban. Bradley.